<laughs> Kiyopta. <laughs> Ano siya, um, very, alam niya yung ginagawa niya. Very, ano siya, consistent sa trabaho. And then, parang we, we share the same passion when it comes to work. Tsaka parehas kami ng gusto. So nakakagulat na parang merong parang boy counterpart mo na, eto, bilisan na natin, gawin natin maganda, o ganyan. So parang parehas, na low-bat version ko.
Na ano, na low bat. Boy, counterpart na na low bat.
Oo, pero isa lang yung gusto namin. Pero ano, siya yung ano, low-bat version. Pero ako yung high energy version. So parang nakaka-amaze na may makakita ng boy version mo, which is siya. Sabi, <laughs> sabi ng ano, pero tinukso ko yung sarili ko, weird. Pero yun, um, nakakatuwa makatrabaho ang isang Paulo Avelino. And mas nakaka-amaze kasi tinanggap niya tong rom-com na genre. So mas napahanga ako as, as, as him as an actor dahil kaya niyang gawin lahat talaga in in his best. At saka magugulat talaga kayo dito sa Secretary Kim kung ano yung mga binigay niya. Mas mas hahanga kayo sa kanya. Yes! Yun. Tapos yun, naka, naka-amaze and good job. And I'm happy to work again with you sa project na to.
Oh, he took on the challenge, di ba? Yes. Ikaw naman, Pao.
Uh, it's the same thing that I've said earlier. Plus, si Kim, kasi what I noticed, um, especially when I first worked with her, she sets the tone of the energy of the set. So nakikita mo, pag malungkot si Kim, medyo, hindi naman malungkot lahat, pero alam mong maluma, malumanay yung set. Pag, pag high energy si Kim, yung tone, y- siya talaga nagsiset ng tone ng set. Ah, lahat ng tao energized din. So parang ngayon lang ako nakakita ng taong ganun na na kayang magpas, mag, kayang iset yung energy level ng set.
Kahit siya, naging high energy na rin siya.
Nadala mo.
Uy!
<laughs> Ang hirap nun ha, pero nagawa mo. Iba naman talaga.